Panginoon kong Jesus, ang kong magdakila, humingi ako ng basbas sa'yo, sa ito, mga demonyo, na gumagambala sa babae ito, Santi Francis.
I'ma tell you I'm in God's way. Ako si Apo Chalyn, kung meron ka pananalig, kaya kitang gamutin ang mundo ng mga tao lakbayin. Halina't samahan niyo kung maglayag kasamaan. I'ma tell you I'm in God's way.
Ano nararamdaman mo, madam?
Mahina po ang katawan ko, brother, saka po ano, nagigising po ako sa madaling araw.
May katawan mo. Pagka nagising ka, sira na, hindi ka na makatulog, no?
Oo, hindi na po ako makatulog.
Ang tawag dyan, palipadangin. Sa kanya kulam po. Magtulungan tayo at aalisin ko sa'yo na.
Opo.
Mahirapan natin yung hayop na yan. Pa. Nagpa-check up ka na sa doktor?
Sa ngayon po, hindi pa po. Matagal pa po.
Hindi pa. Sa doktor to ha? Sige.
Wala po.
Wala. Engkanto?
Aray! Sakit!
Sakit.
Opo.
Kulam, barang, palipadangin. Ang tawag ko rito, palipadangin.
Totoo.
Sakit po.
Okay. Kung hindi makapasok sa'yo, babaklasin na lang natin na. Para po matapos na yun. Ako nang bahala sa hayop na yun.
Makapag matatapang pa sila, brother. Katapang nung sumapi na sila nung naunang pagpapagamot namin. Lalo yung kapatid natin sa Norte, pinahirapan nila ng gusto. Lalo yan, gumawa nito.
Sa doktor.
Kaya,
Wala po.
Engkanto. Palipadangin. Tato Rarepo, Tenito Perarota, kung sino gumagambala sa babae ito, mag-usap tayo sa Espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat ng kinakatakutan ng impyerno. Pakto, pigatom. Puh! Oh. Baklas ha, baklasin mo to. Ha? Ha? Baklasin mo to. Dalawang kamay, dalawang kamay. Dalawang kamay. Sa ulo, sa ulo. Sige, sige. Gagaling to ha. Hmm? Ha? Ha? Sige, sige. Nakausap na kita kanina. Sige, baklas, baklas. Patulugin mo na maayos to ha. Ibalik mo yung lakas nito. Sige, sige, sige. Sumpu! Sige. Sige, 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 sige. Baklas, baklas!
traidor talaga yan.
Ayan niyo po, ako na pong bahala. Magtiwala po kayo sa Diyos.
Oo. Pinapanalangin na lang po namin.
Sige, pasok ka. Ibalik mo yung lakas nito, ha? Hmm? Sige, sige. Kailan namatay yung
February 1.
Awa na po.
February 1 ito lang.
Kawawa po.
Ano po yun? May halong kulam ang pagkamatay.
Ah, may halo. Kawawa nga po sila, nagkakarinderya, tapos gagambala.
Tapos tricycle driver.
Tricycle yung bayaw namin.
Puh! Sige, sige, baklas, baklas. Pagalingin mo to, ha? Kahit limang kukulam kayo. Kahit sobrang dami ninyo, hindi ko kayo uurungan. Sige, baklas, baklas. Kunti na lang, kunti na lang. Puh! Tingin po nito. May asin na po dito.
Tanggalin mo na na.
Sige pa, sige pa, sige pa. Sige pa! Dami mangkukulam dito sa Urdaneta.
Ay, hindi lang ganito. Kahit dito po sa aming baryo mismo, napalibutan kami.
Dito?
Opo, marami po. Kaya lang matatag po kami sa Diyos, hindi lahat.
Amen, amen.
Matatag po kami, nananampalataya po kami na bakuran kami ng Diyos ng kanyang kapangyarihan.
Amen.
Yan po ang dinadasal ko talaga. Maano sila. Yung kainggitan nila, hindi naman sobrang ayan.
Puh! Panginoon kong Hesus, sa aking magdakila, humingi ako ng basbas sa inyo na mapagaling ninyo ang babaeng ito. San Patrice, Ahmed. Puh! Asal! Pangalan nito?
Yun lang po.
Yung tubig. Yeah. Nandito sa Urdaneta. Ito po buong pamilya ang kinulam. Sa tulong po natin Panginoon at ating Amang Dakila. Naway gumaling sila. Sa mga nagpapagamot, ulitin ko lang, no. Hindi talaga ako magpapagaling sa inyo. Kung hindi kayo gagaling, hindi ko alam kung ano naging problema. Basta sa akin, no, ginagawa ko lang po bilang isang sugo ng Diyos. Hindi porket na ginamot kita, tapos hindi ka gumaling. Huwag niyo isipin po na ako po nagpapagaling sa inyo. Mali po yun. Ginagawa ko lang po ang lahat. Kaya kung hindi kayo gumaling, ay hindi ko alam kung anong kasalanan ninyo. Ang sa akin lang, ginagawa ko ng paraan. Shoutout sa lahat. Hindi ako magpapagaling sa inyo, kundi ang Diyos at ating Amang Dakila. Muli ako si Apo Chalyn. Magandang umaga. Next po.